Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, barko ng China at Pilipinas nagkabanggaan sa Ayungin Shoal ayon sa CCG. Ilang kumpanya ng langis magpapatupad ng big time oil price hike simula bukas. At Meralco Bolts nasungkit ang kampyonato sa 2024 PBA Philippine Cup.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbanggaan ang barko ng China at Pilipinas malapit sa Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal ngayong araw, ayon sa China Coast Guard o CCG. Batay sa pahayag ng CCG, mapang-ahas umanong nilapitan ng barko ng Pilipinas ang Chinese ship. Sinabi rin nitong iligal na pumasok sa katubigang malapit sa Second Thomas Shoal ang Philippine ship at binalewala ang ilang ulit nilang warnings. Sagot naman ng Armed Forces of the Philippines o AFP, hindi nito hahayaan ang anilay mapanlinlang at maling pahayag ng CCG. Dagdag pa nito, ang pangunahing issue ay ang illegal na presensya ng Chinese vessels sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Nakawalan ng respeto sa sovereignty at sovereign rights ng bansa. Una nang sinabi ng Beijing na abisuhan muna sila bago pumasok sa Ayungin Shoal ang anumang sasakyang pandagat ng Pilipinas. Bagay na tinawag namang absurd, nonsense and unacceptable ni National Security Advisor Eduardo Año. Abiso sa mga motorista. Matapos ang nakaraang linggong rollback, magpapatupad naman ng dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Madaragdagan ng 1 peso and 75 centavos ang presyo kada litro ng diesel. Gayun din sa kada litro ng gasolina na tataas ng 85 centavos. Pinakamalaking aumento ay sa kerosene na magmamahal ng 1 peso and 90 centavos kada litro. Ipatutupad ang bagong presyo simula bukas, June 18, 6 a.m. para sa ilang kumpanya gaya ng Seaoil at Petro Gazz, habang 4 p.m. naman sa Clean Fuel. Ayon sa Department of Energy o DOE, isang production cut ng mga bansang miyembro ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC Plus sa dahilan ng pagtaas ng presyo sa world market. Sa kauna-unahang pagkakataon, nasungkit ng Meralco Bolts ang kampyonato sa 2024 PBA Philippine Cup Finals. Ito'y matapos nilang maungusan ang San Miguel Beermen sa score na 80-78 sa kanilang Game 6 nitong linggo, June 16. Tinuldukan ni Chris Newsome ang mainit at dikit na laban matapos ang kanyang baseline jumper na tumapos sa Beermen. Nakapagtala si Newsome ng 15 points, 5 rebounds at 4 assists na siya ring itinanghal na Finals MVP. Ito ang unang kampyonato ng Meralco franchise mula nang sumali sila sa liga noong taong 2010. Para sa Kidlat News Update, Renzo Linon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.